Yon mga paps, pauwi na tayo ng bahay at syempre ay dadaan muna tayo dito sa bayan ng Gloria. Tayo ay bibili ng pizza. Dito yan malapit sa may 7-Eleven Gloria. Ayan. Papakita ko sa inyo mga paps. Dito tayo order ng pizza. Ayan, kaliwa lang tayo dito. Yan. Ellas Pizza. Ayan, dito lang sa may 7-Eleven. Pasok lang tayo dito. So, ayan, Ellas Pizza. Hot and delicious. Pa-order na ako. Oo, yeah. Pares lang din pala. Opo. Sarala niya, ano, bestseller niya, sabi? Ha?
Ano pa nandito sa kabila yung Elas?
Ah, itong nasa dulo na ito?
Apo.
Ay, itong ano, pizza cheese available pa.
Available pa.
Isa nito saka itong ano.
Isa pong pizza cheese at saka isang Elas Best.
Oo. Sorry ta. Thank you.
Yan mga paps, nakuha na natin sa Ellas Pizza. Ayan. Sarap dito mga paps. Ayan. At ngayon ay pauwi na tayo. At nakabili na tayo ng Ellas Pizza. Yan lang mga paps. Hanggang dito na lang ang ating vlog. Maraming salamat. Ride safe.